Sarap ng tulog niya guys. Oh. Natutulog ka ba? Natulog ka ba ikaw, ha? Natulog ba ikaw? Ba't nandyan ka natutulog? Ah, ba't dyan ka natutulog, ha? Goy, ba't andito siya natutulog ay? Ba't nandyan ka natulog? Ano guys, tingnan nyo naman si Luli guys. Diyan na naman siya natulog. Oh. Ito siya natutulog. Ayan. Tapos, yung ibon ko naman, nandun sila o tulog din. Tingnan natin yung ibon, natutulog din. Dahil si Loli ay tulog, natutulog din ang mga ibon. Tingnan natin sila. Tingnan mo sila doon. Tahimik din silang dalawa. Kaya, doon. Ayan, natutulog din silang dalawa. Ah, nakagising na. Gising na. Gising na si Pichay. Nagising si Puchay. Yan mga gising. Nagising sila. Oras siguro na tagtulog ano. Ayan, tulog sila. Behave sila ngayon, behave. Ayan, lahat sila behave. Ayan. Tapos, yan, Tulog siya. Tulog ka ba? Oh, sige. Matulog ka muna. Sige guys, bye-bye guys. Patulugin mo muna natin sila. Patulugin muna natin sila para sila ay managinip. <laughs> Charot. Okay guys, bye. Thank you very much for watching.